Yun guys, dumating na nga pala yung aking order na tint para sa ating sasakyan mga Lodi, yung ating uh, Honda Accord or si Greenie mga Lodi. So you know, fifteen percent nga pala yung aking uh, in-order. So tamang-tama lang at uh, saktong-sakto lang para hindi naman madilim kapag gabi. So bago nyo pala i-install yan mga Lodi, so kailangan siguraduhin nyo muna nasa ibabaw yung plastic kasi mayroong dikit yan. So ipaibabaw nyo lang yung plastic niya kung isusukatan nyo siya sa labas para pag uh, ikakabit nyo na siya sa loob, nandun yung Uh, dikit niya at tatanggalin nyo lang yung plastic mga lodi. So ganyan ako magkabit uh, nung tint. So ayan guys, kung makikita nyo guys, so you know, so ididikit natin siya sa labas at susukatan natin siya para makuha natin yung pinakasukat ng buong uh, pinto ng glass at doon din sa kabila. So bali in order ko nga pala mga guys eh, para sa dalawahan na pinto at order din ako sa magkabilang pinto sa back seat at syempre order din ako para sa uh, windshield niya mga lodi at sa, sa likod ng ating sasakyan. So ganyan guys, tinatanggal natin yung uh, lumang tint niya at kung paano linisin siya. So gamit lang kayo ng sponge at sabon. So mabilis lang din siya matanggal. At ako ginawa ko kasi tinanggal ko yung uh, glass niya dun sa sasakyan. So para mas mabilis ko siyang mailinisan at maikabit yung tint. So sa iba hindi na nila tinatanggal. So ako kasi tinanggal ko guys. So yun guys, order na kayo guys.